Hi! Ako si Shanley Marian Lompero, taga Santa Lucia, Pasig City. Gumagawa at nagbebenta ng Fuzzy Wire Crafts.
Fuzzy Wire Crafts ang kanyang pinagkakakitaan at punong-puno ng innovation. Mula sa keychains hanggang sa makukulay na bulaklak, siguradong patok ang mga produkto ni Shanley.
Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng fuzzy wire clips and keychain. Pero narito po ang mga materyales na atin pong kailangan. Kailangan po natin ng glue gun. And then meron po tayong mga keychains po dito. Narito po ang mga hair clips, fuzzy wires, glue stick, and plies. And then kailangan din po natin ng gunting. Para po sa petals ng sunflower, brown para po sa sunflower pollen, and then green para sa leaves. Una po, kukuha po tayo ng fuzzy wire para po sa magsisilbing petals na ating pong sunflower. Walo po ang kukunin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight. And then, tutupiin po natin to sa gitna. Lahat po isa-isa. Tutupiin po natin to para maging mas maliit po yung petals na magagawa natin para sa ating pong sunflower. Pero depende pa rin po yan sa order and preference din po ng customer natin. Pagkatapos po natin tupiin, guguntingin po natin lahat ng tinupi po natin. Meron na po tayong sixteen fuzzy wire na putol po natin na magsisilbing petals po natin sa ating pong sunflower. Ngayon po, tutupiin po natin to sa gitna, pagpapantayin po natin sa dalawang dulo. Yung thumb po natin bilang sisilbing, yan po itatansya natin sa ating pong fuzzy. one inch po ito, tapos ito-twist po natin. Papasok po natin sa kabilang dulo yung dalawa pong fuzzy wire.
And then, meron na po tayong isang petal. Ganun lang din po ang gagawin natin. Ulitin po natin ang ginawa natin kanina. Tutupiin po. Pagpapantayin sa dalawang dulo. Tapos po, tatansya po tayo ng one inch gamit po ang ating thumb. Dito po sa ating tinupi. And then, pagko-cross natin, ito-twist natin para malak. And then po, pagbabalik na rin. Ipapasok po sa kabilang dulo yung dalawang wires. Meron na po tayong petal. Ngayon tapos na ang ating pong mga petals, sunod po natin gagawin ang sa leaves. Ganun din po ang gagawin natin, pagpapantayin po natin sa dalawang dulo, tutupiin po natin at puputulin po natin. Sa leaves po, apat na lang po ang gagamitin natin. At katulad po ng ginawa po natin dito po sa ating pong petals, same procedure din po. Pagpapantayin, itatansya po natin ng one inch gamit ang thumb to twist para malak at ipapasok sa dalawang dulo ng butas. Uulitin lang po natin iyon ng apat na beses para sa ating pong sunflower leaves. Ngayon po, tapos na po tayo sa ating pong leaves. Magpa-proceed na po tayo sa dalawa pong brown na fuzzy wire na magsisilbing sunflower pollen. Iikutin po natin siya, yung isa. Gagawin po natin siyang spiral hanggang sa dulo po. Kapag naikot na po natin, ay i-ready na po natin ang ating pong glue gun para painitin po at magagamit na po natin dito. Habang iniintay po natin uminit yung glue gun, ulitin lang po natin yung ginawa po natin noong umpisa. Sa bahaging ito po, tatansya po natin kung magka-size po sila. Ayan, bago po natin i-lock. Kapag na-lock na po natin yung dalawa po nating sunflower pollen, gamit ang ating pong glue gun, ilalagay po natin dito sa top. And then, ilalagay ang ating pong petal. Hintayin lang po natin siyang matuyo. Babalik na rin po natin ito. Ipapantay po natin isa pa pong petal sa kabilang side gamit ang glue gun. Same process na po sa lahat ng petals na ilalagay. Para po ma-sure natin na dumidikit ang ating pong mga petals, kailangan po natin i-press kapag kalagay po natin ng glue gun or glue stick.
Pagkatapos po nating mailagay ang eight pieces na petals, ilalagay po muna natin sa mga pagitan sa gilid ang ating pong mga leaves. Para mailagay po natin ito, iguglugan din po natin. Ngayon po, halos buo na ang ating pong sunflower. Alam niyo po ba na pwede po tayo makagawa ng sunflower fuzzy wire keychains sa isang oras ng anim na piraso? Gawa na po natin ang ating pong first layer ng sunflower. Sa kabilang side naman po, ilalagay din po natin yung mga natirang petals. Ilalagay po natin ito sa bawat pagitan po ng mga petals, katulad po nito. Ipe-press po natin ito para po mag-lock at dumikit ng maigi. Ngayon po ay didikit na po natin ang ating pong huling petal. At ang panghuli ididikit ay ang sunflower pollen sa gitna para po magkabilaan po sila. Hintayin lang po natin matuyo. I-push lang po natin. Ayan na po ang ating pong sunflower. Para po maging hair clip siya, sa kabilang dulo po, lalagyan po natin ito. Didikit po natin sa gitna, sa magkabilang dulo. Kapantay po ng dalawang petal sa taas at sa baba. And yung chain po ng keychain. Papasok po natin yung isang chain dito sa loob. Tapos po ito. And then, hawakan natin gamit ng pliers ang dalawang dulo para i-lock. Ito na po ang ating finished product, sunflower hair clip and keychain. Sa mga gusto pong sumubok ng ganitong mga pagkakakitaan sa halagang two hundred pesos na puhunan, ay makakagawa na po tayo ng ten to fifteen pieces na fuzzy flowers na pwede po natin maibenta ng thirty-five pesos each. Kapag naibenta po natin lahat ng fifteen pieces na fuzzy flowers, ay magkakaroon po tayo ng benta na five hundred pesos. Kapag naibawas po natin ang ating pong puhunan sa ating pong benta na two hundred pesos, magkakaroon po tayo ng kita na three hundred pesos.
Sa murang edad, hilig na niya ang sining. Ngayon, pinagkakakitaan na niya ito. Talino, sipag at talas ng diskarte, di matatawaran.
Simula pa po pagkabata ko po, mahilig na po talaga ako sa arts. Ang kabuhayan ko po is fuzzy wire crafts po. Yung mga ginagawa ko po is nag-start po ako sa mga keychains. And then ngayon po, gumagawa po ako ng mga flowers po like sunflower or hair clips po. Ganun. Nung bata pa po ako, nahilig din po ako sa mga crafts as um, like mga loom bands po and then mga beaded bracelets and necklaces.
Simulan sa tamang materyales, fuzzy wires, beads at dekorasyon. Sa pamamagitan ng malikhaing pagsasama-sama ng mga ito, makakabuo ng unique na keychains, bulaklak o personalized na regalo. Ang bawat disenyo ay talagang gawa ng pusong malikhain.
Nagplano po ako ano po yung mga possible na prices po nun and then kung sino po yung mga target markets ko po.
Isa sa mga hamon ni Shanley ang kompetisyon online. Ngunit sa kanyang malikhaing ideya at diskarte, nagiging matagumpay siya sa pagkuha ng mga customer.
Sa mga competition na hindi po natin maiiwasan sa online dahil po marami din po akong nakikita na kapareho ko pong gumagawa ng parehong products po. Nag-e-explore po ako ng iba po pong product na inspired po sa iba't ibang bansa, ganun po.
Mayroong higit na ipinagpapauna si Shanley at dito siya lalong nagkakaroon ng inspirasyon.
Bilang kaanib po sa Iglesia ni Cristo, syempre po hindi ko po pinapabayaan at lalo po ako nagsusumikap sa aking mga pagsamba po. Ito po ay laging ipinapayo at pinapaalala po ng pamamahala sa Iglesia ni Cristo po.
Ang Panginoong Diyos ang pinagmumulan ng lakas ni Shanley upang maipagpatuloy ang simpleng kabuhayan niyang ito at lagi niyang tinatanaw ang isang magandang kinabukasan.
Proud ako na gumagawa at nagbebenta ng Fuzzy Wire Craft dahil trabaho ko to!